Kita natin guys, no. Huling-huli sa camera yung nag-ano, dumaan sa bike lane, no.
Nakikita ko sa may side mirror guys, may motor na dumaan dito sa ano, sa bike lane. Hindi natin alam kung mahuhuli to. Ayan oh. Yan yung motor. <laughs> Makita natin yung lalaki na ano, ayun oh, uh, huli siya. Ayan oh, bike lane. Bike lane pa, maliwanag pa. <laughs> So good morning sa inyo mga paps, no. Uh, Ezkorea MOTOVLOG nagbabalik. So okay rin pala yung B-rubber, ayan oh. Ito yung ating gulong. <laughs> Matagal na rin nakakabit sa akin to. Meron na akong reserba na nabili sa ano natin, sa bahay. So papalitan lang natin yan. Kalbo na siya, kaya lang uh, makapal pa yung ano niya, yung pinaka layer niya. Ayan ang kaganda ng B-rubber eh. Bali pangatlong gamit ko na to ng B-rubber. So okay rin naman, no. At hindi siya katulad ng mga naunang ginamit ko na gulong. Kapag ganyang mga wala ng spike, eh kapag may nadadaan ng kampintura na makapal sa highway o kaya sa kalsada, eh gumaganon yung motor. So itong B-rubber hindi, no. So guys, yung size nga pala nitong B-rubber na to ay one thirty by seventy. Tapos yung nasa harap natin ay B-rubber din, uh, one twenty seventy rin by twelve. So mura lang siya, nasa one thousand two hundred lang ata ito. Uh, ilalagay ko na lang yung link kapag na-post natin tong video na to, no? Para kung sakasakaling may balak kayo magpalit ng gulong, eh may idea na kayo. Tsaka yung mga nauna kong gulong na mga ginagamit, yung K S T, K R X, may nireview ko dyan. Uh, yung K S T okay, K R X medyo sablay-sablay siya kapag manipis na talaga, yung katulad ng pinakita ko sa inyo na kapag may nadadaan ng kapintura eh gumegewang ka. So itong B-rubber hindi, medyo makunat siya, no, matigas-tigas. At uh, yung performance naman eh maasahan naman siya kapag uh, madulas yung kalsada, eh mag-iingat ka na lang, pero hindi ko naman sinasabi na ganun siya kadulas. Maasahan mo rin siya. Kasi gumamit na ako ng mga Dunlop dati sa mga nauna kong motor, eh kahit naman mabuhangin, basa kalsada, eh nakakaramdam pa rin ako ng slide-slide sa mga may pangalan na ano, na gulong, no.
So mga paps, uh, mapapansin nyo na normal na normal na yung uh, traffic ngayon. Uh, since two thousand twenty-four na tayo. At uh, medyo bumabalik na talaga yung mga normal na buhay, no? Tignan nyo yung traffic. Uh, ito normal na to. Uh, hindi na siya masyadong uh, ganun kabigat. Uh, kaya lang masasabi pa rin naman natin na traffic talaga kasi ito rush hour. Pero yung mga naka ang mga ano holiday season, uh, sobrang bigat, no? Okay yung ano niya, Wave one two five, oh. Namiss ko yung ano, Wave one two five na ginagamit natin dati. Nabenta lang ng seventeen thousand yun. So eto ganito, makakahataw-hataw ka pa ng konti eh. Pwede ka pang humataw ng mga sixty to seventy. Nung nakaraang holiday season, grabe rito. Yung traffic talagang very congested, no? Anong year kaya to? Siguro yung mga Wave na to, mga nasa year two thousand, ah, mga two thousand nine ganun. So okay guys, uh, pasukin natin tong portal ng Zipper Lane ng Pasig City, no? Sa My Life Homes. So itong zipper lane na to guys, nagsisimula rito sa may De Castro, uh, bago umakyat ng tulay ng Life Homes, no? Para bagsak mo sa may Rosario na. Kapag di ka kasi dumaan dito, minsan sobrang ano, traffic dito dyan sa may kabila. So minsan minubuksan talaga ng Pasig City to para sa mga ano, sa mga motorista, especially sa mga private vehicle. Ayan guys, oh, tignan nyo kapag diyan ka dumaan, <laughs> alang galawan yung mga sasakyan, no. Tagal niya kasi banda ron nagbabara eh, gawa ng may mga nagbababa, nagsasakay ng mga jeep na bumabiyahe, ayan, oh, traffic. So dito medyo moving kahit papaano, no. So okay guys, uh, halos nandito na tayo sa dulo ng zipper lane. Bali nasa tulay naman tayo ng Rosario ngayon, patawid ng I P I. Pakita ko sa inyo yung ano, yung estatwa na gusto kong puntahan na tulay, no, sa may Bridgetown. So ayan guys, kung nakikita nyo, ayan. Yung may nakataas na kamay na malaking ano, estatwa. Bukas na yung tulay na yun eh. So tayo ngayon, uh, iilalim tayo rin sa I P I na.
So guys, uh, kapag ganito na yung gulong nyo, no, uh, tip ko lang sa inyo, lagi kayo magbabaon ng ganito. So ito yung papakita ko sa inyo. Ayan. <laughs> Yung ating tire sealant. Ano bang title nito? Hindi ko alam kung anong title to. Nabili ko lang sa ano to, sa Lazada. Lagi akong may dalang ganyan guys. Tapos ito rin yung ano, yung B-rubber sa unahan natin. Uh, maulan kasi kaya medyo marumi yung motor natin, no. Ito yung size nito, one twenty seventy, oh. Solid niyan, ang ganda ng spike niyan. Pero yung nasa likod natin, hindi ganyan yung itsura eh. Itong nakakabit dito. Tapos ngayon yung ipapalit natin sa linggo, uh, katulad niyan ng nasa unahan natin. Kaya magiging parehas na sila ng ano, ng itsura. So okay lang naman maglagay ng ano, no, one twenty seventy sa unahan guys. Basta ang nakalagay sa likod nyo ay one thirty by seventy. Kasya pa naman basta stock lang yung ano nyo, yung shock absorber nyo sa likod para hindi sumayad. May motor, nakikita ko sa may side mirror guys, may motor na dumaan dito sa ano, sa bike lane. Tapos may traffic enforcer dun sa dulo. Hindi natin alam kung mahuhuli to. Ayan oh. Ayan yung motor. <laughs> Haha. Ayun. Pinunta ng traffic enforcer, ayun oh. Hinuli guys. <laughs> Ayun oh. <laughs> Oh, pinatabi siya. Oh, 'di ba? Huli. Kaya huwag kayong dadaan sa bike lane. Nakita natin yung lalaki na ano, ayun oh, oh, huli siya. Ayan oh, bike lane. Bike lane pa, maliwanag pa. <laughs> Sabi sa inyo eh, kapag bike lane, pag umaga, huwag kayo dadaan dyan dito sa may along Julia Vargas, di ba? Hindi ko alam magkano yung violation dito, no? Alam ko five hundred lang yan dito sa Pasig eh. Mababa lang yan. Pero sa mga ibang lugar, siguro one thousand.
Kita natin guys, no. Huling-huli sa sa camera yung nagano, yung dumaan sa bike lane, no. Ang laki ng penalty niyon. <laughs> So kaya dapat ah uh, maganda ng ano, ganda ng bike lane guys, malaki penalty niyon. <laughs> Ipapasok tayo ng Tech Tight, no. So sa may opisina guys, dito na tayo. So medyo tanghali na nga eh. So siguro guys, uh, dito na lang muna yung video natin, no. Maraming salamat sa uh, sumama sa akin. So thank you.